Hello subscribers sa YouTube! Maraming maraming salamat. Dito kami ngayon sa bahay ng Insila Residence. Dito ako, no? Pumunta kasi ako dito kasi one year na hindi ako pumunta. Yung accent ko sa Tagalog, Ilonggo. Puntahan natin yung Miss Universe. Dito siya. Nabigo siya sa Miss Universe. Andito siya ngayon. Kumakain ng kamatis. Kumakain ba kayo ng kamatis? Kamatis. Pag punga ka, kumaho. <laughs> Ay, hotdog ko lahat. Kumakain ba kayo ng hotdog? Hotdog na mahaba ang buhay. Kumakain ka ba ng hotdog? Ano pangalan niya gani?
Kamatis. Ay,
Eileen, yeah.
Eileen, may ka ba sa hotdog, Eileen?
Yeah.
Something like this? Ang taas niya, no?
Mahaba.
Ganito ba kataas?
<laughs> Mas mataas pa.
<laughs> Anong inihiwa mo?
Itlog na pula.
Ay, may sa itlog na pula, walang brown?
Wala. <laughs>
A brown egg. Wala. Meron brown egg. Somewhere.
Chicken. Ah, chicken? Yung white.
ah, century egg na yan, bro.
May brown egg. Ayan, ayan, ayan.
Century egg.
O century egg. Ba't pula ang gusto mo?
Mas masarap kasi pag maalat. <laughs>
<laughs> Anong masasabi mo sa lahat ng mga kakilala mo? Ah, maalat pala? May matamis din?
Siguro.
Anong masasabi mo sa lahat ng mga kakilala mo? Please, mag-subscribe sa aking channel, R G Rams T V. Sige.
Ano na pangalan?
R G Rams T V. Go.
I G Rams T V.
Sabihin mo. Sabihin mo sa lahat ng mga kakilala mo.
Hello guys!
Help.
So mag... Ano?
Mag-subscribe kayo.
<laughs>
Tagalog.
Mag-subscribe na po kayo, like and share. <laughs>
Alam nyo, kasi biktima siya ng ano, bagyo dati. From Tacloban, nag-migrate sa Negros Occidental. <laughs> Kaya, yung ginawa niya, kumain ng kumain ng itlog na maalat.
Sarap pag maalat.
Mahilig siya sa maalat. Pag yung pangong, <laughs> ito yung hotdog. Saan yung isa ko kaibigan na maganda? Ito siya. Hi sa mga friends mo, sa mga subscribers ko sa YouTube.
Hi!
Kamusta ka mo?
<laughs> Kamusta?
Tagalog.
Kamusta kayo? <laughs>
Okay ka mo?
Pinunga, pinunga.
Doon na, doon, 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 doon.
Ngongo. Ngongo.
One, two, three.
Kamusta kayo? Kamusta ka? <laughs>
Ngo mo? Oh, tatlo sabi ni Marilyn. Nailin.
Ano?
Pinunga.
Ininto ko kami.
Tatlo daw.
Okay lang kayo.
One, two, okay kaya po nga. One, two, three, go. Okay lang ako.
Okay lang.
Yon yung uh, funny moments namin dito yes, sa Bacolod City, City of Smile. So come and enjoy sa Bacolod City, no? Magdala kayo ng mga pera, siyempre kumain kayo. Alangan naman, hit and run, hit and run, ano? Ayun lang po, maraming salamat sa inyong panonood sa aking channel lagi na. Maraming salamat, bye-bye and good night, Philippines. Bye-bye.
Dapat no, gina-edit mo na yan nung yan.